Hoy! Ay! Excuse me, sino ka bang babae ka? Bakit nang-aagaw ka ng customer, ha?
Sorry, pero sila naman yung lumalapit dito eh.
Eh, paano hindi lalapit tong mga manyakis na to? Ako tapos! Eh, halos ibenta mo na yung ano mo.
Oy, ang ano mo? Narinig ko kanina doon, oh, sa malayo.
O, kita mo naman ang mana ka sa katabi mo, no?
Hoy, Ester, pag-inggit, pikit, ha?
Tsaka buti nga hindi customer lang yung inaagaw namin sa'yo eh. Hindi katulad mo, asawa.
Alam mo ikaw, Hindi pa tayo tapos, ha?
Ano?
Lalo dahil nilagyan mo ng sili yung nilaga ko.
Oh, buti nga.
Pwes, tatapusin ko na yung pagdakdak mo. Dahil yung bibig mo naman, papasa ko sa sili!
Ha? Huwag mo na patulan. Ano? Sige, papasukin ko kayong dalawa! Ha? Mabisit ka! Ha? Kapal na mukha na!
Hoy, tama na! Tama na nga yan! Ano ba?
Kung bakit ka nawawala ng customer? Dahil ang pangit ng lasa ng mga paninda mo.
Ang mahal mo pa magtinda, palibhasa magulang ka para matinda mo sa palengke, lagi may daya!
Pa talaga ang magulang ngayon?
Ano?
Hoy! Oh.
Tama na! Magpalamig na kayong dalawa. Kung gusto niyo talagang laban, dun sa Miss Palengkembo niyo ipakita, wag dito! Ano ba kayo?
Talaga! Oo, talaga! Lalampasuhin kita! Go!
Oo nga!
Ay, yung mga paninda ko. Pambili ko sana yan ng gamot ni tatay eh.
Naku, Mars, hayaan mo na yon. Hayaan mo na yan sila. Basta gagalingan mo sa Miss Palengkembot, ha? Kasi syempre, pag nanalo ka doon, mapapanggamot mo na yun sa tatay mo, okay?
Yes.
Yes, huwag mo nang isipin yon.
Mabuti pa, mag-practice na tayo. Tara na. Hayaan mo na sila.
Hindi ka na, anak.
Tay, saan po tayo pupunta?
Butchoy, Imay. Yeah. Halika. May pupuntahan lang tayo, importante ha. Pero huwag kayo mag-alala, matutuwa kayo doon, maganda doon eh. Tsaka babalik din tayo agad ha. Sige na, maghintay na muna kayo dito ha. Dito muna kayo.
Long. Long. Bakit ba ayaw tayo tantanan ng Donna na yan? Long, natatakot ako. Natatakot ako kasi ayoko masira at mawala yung pamilya natin. Long, ang tagal nating inintay na mabuo tayo ulit tapos ito na naman.
Jessie, makinig ka sa akin. Hindi ko kayo pababayaan. Iingatan ko kayo. Protektahan ko kayo. At lalaban ako para sa inyo. Hindi na nila tayo mapaghihiwalay kahit kailan. Pangako yan. Hmm? Pangako yan. Sige na. Sige na? Sa mga bag ka na.